Ilapit mo, Chib, para nakikita yung ba, yung mga peklat-peklat, oh. Yung mga pulbos aso.
Kunan mo lahat.
Turuan.
Baka mangagat eh po. Ano.
Yan, habang umihi.
Maliwanag ba? Parang...
Hindi, malabo.
Eh, huwag mo itapat sa ano. Basta.
Sabi ka dyan, ayoko.
Pati yung mukha.
Ayoko isasama ko.
It's a baby.
Ano yan, kinagat na surot?
Lapnos na lapnos nga
Busy.
Ba ako nang pumasok?
talaga, no?
Tuloy!
Habang busy pa sa pag-ihi, oh. Kaya daw yung aso, tumutukod sa iniiyan niya, baka daw mabagsakan siya eh.
Ayun o. Hmm. Uy!
Dito, mas maliwanag dito.
Paano ko na to eh? Ayun pamato mo. Paluin mo sarili mo. Eh, eh, yun to. Kuha ka talubang. Ay, ay, ina. May talubang doon. Lipad sa amin. Ano ko na? Kakalipad.
Yun, linaw.
Yun, di, doon takot ko eh.
Pala malinaw eh.
Si Adi.
Ano, ano, ano?
Mahaba to, Chibo.
Hindi ko alam eh.
Ito, ikaw, malaki ko.
Baka mag-time, ano na yun.
Yan.
Huwag mo pakinggan yung boses niya, okay na. Haba to, Chib. Dadamay pangalan ko dyan, mawawala ng balahibo yan.
Pakinata si Gil.
<laughs>
Kanin po yan.
Ang linaw eh, no?
Tulad ng kilala Pio, yung aso, walang balahibo, ano.
Kanina. Ayan, no, linaw.
Oo. Oh, yun talaga, maayos talaga yun.
Ano pangalan yan?
Aslan.
Ha?
Pero yan, pag nadamay pangalan ko dyan,
Aslan! Masakit, Aslan? Hapde? Hapdi pa? Aslan? Sino nagbuhos sa'yo? Jenny Lindea? Aslan? Huwag mag-alala. Ah, paparusahan na yan. Hmm. Ganyan ako, mabait akong kapitbahay. Hindi ako nananakit ng hayop.
Bakit binuhusan ng ganyan?
Hmm.
dinekrate lang. Sa J R eh.
Okay na to.
Gago, giba alas bahay.
Pwede na siguro to. O, pupunuin natin.
Bugod eh. Wait. J R, sino ba mas marami sa inyong tao? Sila Ate Eming o kayo?
Ito, nakatago ako dun.
Hindi sila puro lalaki sila.
Oh, doon ka!
Si Opal, si, si Herb.
Aslan.
<laughs> Tapos kay Rod, si ano. Ay, wala na eh.
Dami mong paltos ah.
Kaso lang lugi kayo sa ate-ate.
Oh, masakit, mapde.
Ano eh. May mga ate.
Mapdi pa. Matuyo na yan ah. Niloloko mo ako ah.
J M kay Ate Neneng, no. Tapos si Kami si kay Karamid.
Ano pamato mo?
Hmm.
Kay J R, kay Tyra. Ina mo, maayo, magpalakma sa akin, ha. Ikaw, rapata.
Yung ganda-ganda mo, sira yung balahibo mo.
Buntot militar.
Ah, pwede na to, no? Ano mo na.
Mabibigyan ka na.